thank you, sir, for coming over, giving us uh, uh, the encouragement no, to continue what we're doing for our constituent. Thank you for that support. Salamat, Gid, sa inyo tanan sa pagkadto ni Lisbon. and salamat, hoping, no? Ang mga binipisero, congratulations na daan sa inyo for uh, receiving financial assistance. Kaya muna ang problema natin, me, may kwarta sa bulsa. Hindi bala, la? Pero na no? Last time, already si Senator Villar, ni tagaan kamu subong halin naman sa Presidente. No? So thank you very much. Thank you very much and good afternoon once again. Maraming salamat, Mayor Halanduon. Ngayon naman, para sa kanyang mensahe, inaanyayahan natin si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Mr. President, my President, kaibigan, salamat na nandito ka. Two months ago, nung pag-irap uh, ng uh, uh, kanlaon Volcano, grabe yung problema namin. Even the mayor of La Castellana umiiyak. Nandun sila sa Manila, kumuha ng award. Walang flight makapunta dito, kasama si gobernador. Sabi tumawag sa akin, sabi ko, don't worry, May. Kasi yung La Bago City, La Carlota, and Pontevedra and La Castillana, pupuntahan ko yan. The next day, the next day, pumunta si Secretary Rex Gatchalian. Nag-high kami. Yung mga iba quiz sa mga area, nag-high moral. Kasi nandito yung DSWD, Nandun mismo sa briefing, sinabi ni Sekretary Rex Gatchalian, inutusan ako ng Presidente na magpunta dito para tingnan yung sitwasyon at sa katulungan. yung mga kababayan, kapatid natin na uh, affected by uh, uh, Kaunlaon Volcano. Boss, after one hour ng briefing, tumawag sa akin si Sekretary Gibo. Teodoro, Jeff, kinakamusta? Anong sitwasyon? Inutosan din ako ng presidente na tingnan ang sitwasyon ninyo. Grabe yung high moral na namin kasi sa national at saka yung mismo na presidente natin ang nagutos meaning mahal tayo ng presidente natin. Nandyan sa... Nandyan sa kung sa problema nandun ang national agencies, nandun yung command at saka yung utos niya, i take care itong mga area na affected ng Kanlaon Volcano. Sa amin, gumaan yung pakiramdam namin. Gumaan yung sitwasyon. Kasi nagtulong-tulungan, LGU, national, provincial, and national agencies. Mr. President, ito lang yung masasabi ko. Wala kaming i-reply sa iyo kung hindi magpapasalamat. Now ngayon, pinuntahan mo kami dito, mas malaki yung moral namin. Kasi nandito yung presidente natin ng Republika ng Pilipinas, pinuntahan kayo. Ito lang yung masabi ko, with prayers and with support with your administration, yun lang ang ma-reply namin at ang uh, matulong namin sa iyo. Because with that, ikaw ang makatulong sa amin, sa supportar namin, sa problema namin, nandyan ka. Mr. President, thank you. Thank you very much. Ito, 30 seconds lang isabi ko, pero more than 30 seconds. At saka, may, mayroon pa akong isabi na salamat mismo sa binulong ko sa iyo during last year na nandito ka. Yung ibinulong ko sa iyo, pasalamatan natin ulit. Ito, legacy ni President BBM sa atin, yung NIR na in-approve Yung mga mayors nandyan, happy. So, ongoing na yung process, ongoing na yung mga meetings. At saka, Mr. President, bilang isang loyalista mo, isang kaibigan ever since may ibubulong ulit ako sa iyo. Huwag magkakabarang. <laughs> so, with God's grace, lahat kayo, with prayers sa family na Marcoses, sa kay uh, President BBM na pinuntahan tayo dito, ang laking tulong sa atin. Kayo na mga evacuees, hindi kayo magproblema. Pag alis nyo, may itulong pa rin yung beloved President natin sa inyo. Tandaan nyo yan. Through us, kami na yung line ninyo sa Kanya. Ito lang yung prayers natin. Ibigay natin yung prayers sa family Marcoses. Itong nakita nyo na nagtumutulong sa atin with God. With God grace. God grace your family, your leadership in our country, Mr. President. God bless you. God bless us all. Thank you. Maraming salamat, Vice Governor Ferrer. Um, Governor Uh, Lakson, uh, Vice Governor Ferrer, ating mga mayor na nandito, ay uh, uh, mga mga kababayan ko, ay eh, kami nandito, ako ay na, na, nakarating dito upang matignan para makita ko kung ano ba talaga ang sitwasyon. Kagaya ng sinabi ni Vice Gov, ma, very important na makuha, makita ko ng sarili ko na iba ang report na binabasa-basa lang at saka picture na binabasa-basa lang at yung makita ko ng sarili ko. Asa uh, sa Uh, itong mga distribution ng ating mga relief goods patay na kung ano ba ang mga ginagawa para maging mas maginhawa naman kahit kaunti ang inyong uh, uh, pag evacuate ang problema kasi ang problema kasi po ay yung bulkan hindi talaga natin hindi kagaya ng bagyo yan eh na masasabi natin kailan, uh, kailan darating yung bagyo. Hindi natin masabi kailan itong vulkan, kailan puputok para matapos na makabalik na kayo sa mga mga tahanan ninyo. Eh, kaya napatagal na ilang buwan na ito. Uh, we already, uh, we're almost three months. Uh, yung iba sa inyo, dalawang buwan na, hindi pa nakauwi. At uh, mga evacuees, ayun eh, na nga yung uh, the report that was given to us na binigay sa atin ng Governor Lacson, there are still 1,700 plus Uh, families uh, that are in evacuation centers. Bukod pa ron, meron pa rin mga na-displaced na wala na sa evacuation center pero nasa pumunta sila sa bahay ng kaibigan, sa bahay ng uh, kamag-anak nila. Kaya hindi pa rin normal ang sitwasyon. Ngunit, maasahan po ninyo na Uh, kami ay ang, ang pamahalaan ninyo ay hindi hindi kayo maiwanan. Lagi kaming papadala ng lahat ng kailangan ninyo, lahat ng gamit, lahat ng relief goods. Gumagawa kami ng mga pa, pa, pa paraan. Ang ay uh, I remember nung ano nung uh, after mga one month eh, sinabi ko sa Secretary Rex, eh, ako sa kanya. Eh dapat naman eh, eh, kung uh, kung, eh, kung hindi natin malalaman kung gaano katagal sila rito gumawa na tayo ng mga facilities doon sa mga evacuation center para maging naman mas komportable ang ating mga ang ating mga evacuees dahil hindi naman maari ay eh, kahit naman kahit gaano kahit gaano kaganda ang hinanda para sa inyo sa evacuation Siyempre lahat kayo gustong umuwi dahil hindi, mahirap, mahirap yung matagal nang nawawala doon. Walang hanap buhay, walang uh, uh, lahat yung mga pangangailangan, hindi nagagawa, hindi nakukuha. At yung iba sa inyo ay iniwanan ang uh, inyong mga tanim at uh, paglabas uh, na naman, pagbuga na naman yung kanlaon, nasisira na naman yung tanim kaya kailangan na naman natin suportan, uulitin ulit, nakailan na, nakailan naka naka balik balik na nakailang balik-balik na. Kaya uh, t pasat t gagawin namin ng lahat, titiyakin namin na kahit papano, uh, sana na nga, sana talaga mag uh, tayo na hindi na tumagal ito. Dahil kahit naman, kahit naman uh, ganito lang nga sasabihin ko, kahit ganto katagal ito, ang pamahalaan ninyo nandito, tuloy-tuloy uh, itong suporta na ibinibigay namin sa inyo. Hindi matat walang <laughs> Hindi matatapos ito hanggat kayo'y nangangailangan ng tulong, hanggat kayo'y nangangailangan ng suporta, ay ibibigay ng pamahalaan. Mabuti na lang, napakaganda ang naging coordination ng national government at saka ng mga local government. Kaya't pinabali yung trabaho para masuportahan kayo at matiyak na nalagaan kayo ay eh, uh, pinaghahati-hati namin ay eh, para na para naman eh, matiyak namin na walang walang pagbabago, walang tigil, hindi hindi ba hindi ma, hindi ma uh, mapapatid, hindi ma, mawawala yung tulong na ibinibigay namin sa inyo. So, kung ano pa ay eh, alam namin na siguro uh, sa inyong pag-iisip ang pinaka number one na gusto ninyong mag magawa ay makauwi. Kaya talagi, lagi <laughs> every the, bawat uh, dalawa tatlong araw tinatawagan ko ang Philbox. Ano ba? Yung ano ba yung Philbox yung nagsasabi sa atin kung ano nangyayari doon sa bulkan. Eh panayang tanong ko sa kanila, ano ba talaga nangyayari? Mat matatapos na ba? Puputok na ba? Hindi pa ba? Wala. Eh sinasabi lang ganun pa rin. May meron pa rin, ang uh, in, ang kinakatakutan po natin yung yung putok ng bulkan dahil ang sinasabi ng Philbox yung yung bulkan parang pa rin eh ibig sabihin may pressure doon sa loob kaya pag gumabitawan yung pressure na yung kailangan may lala, kailangan palabasin para yung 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 pagmaga nung bulkan eh mabawasan, walang pressure, mawawala na yung uh, mawawala na yung mga alert level na ginagawa natin dahil uh, for at least uh, ngayon eh tapos na dahil na-release na yung pressure doon sa bulkan. Hanggang ngayon eh uh, what did you call it there has to be a catastrophic a culminating a culminating event. Ibig sabihin, kailangan may mangyari ng malaki bago matapos itong krisis na ito. Kaya yun ang inaabangan natin. Ay, nagdadasal pa rin kami na kahit papano, baka naman may mangyari, may, mag may magawa o swertehin tayo na hindi na pumutok pero mawala na yung pressure doon sa bulkan ay wala tayong magagawa at uh, ganyan talaga ang bulkan hindi natin na, hindi natin mabasa lahat po ng ating mga scientists lahat po ng ating mga espesyalista na nakakaalam tungkol sa uh, mga volcanologists natin tungkol sa nakakaalam sila tungkol diyan sa pagputok ng bulkan pag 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 pag, me, pag measure nila kung ano yung mga nagbabago ay nandiyan po sila araw-araw Uh, dalawa, tatlong beses sa isang araw nagre-report kung ano na ang pagbabago. Uh, at kaya asahan niyo na talagang nakabantay kami ng mabuti na sana naman eh pagbigyan tayo uh, pag mapagbigyan tayo na hindi na pumutok at mawala na yung pressure. Pero at least ay sinitiyak lang namin na kung sakali man ay eh, matuloy ang pagputok ng kanloon, ay hindi kayo malagay sa alanganin. Kaya naman, eh, kahit na alam namin na mahirap para sa inyo, na kailangan na maiwan dito sa mga evacuation center, kailangan na nga yung mayamihan, -um, pinagtsatsagaan. Alam ko, uh, itong relief goods namin, ma-okay okay naman yan eh. Pero kung araw-araw niyong kinakain na isang buwan, hindi na okay yan. <laughs> kaya, kaya, kaya... <laughs> Kahit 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 gaano ka kahit steak yang bibigay namin sa inyo pagka araw-araw yung kinakain baka magsawa na kayo. Kaya yun ang ginawa namin kasama ng mga ng mga LGU uh, both on the provincial at saka sa municipal level uh, hindi lamang dito, uh, sa, dito, dito lamang sa la, ako, dito lang dito lang sa Lakarlot di sa iba't ibang bayan. Uh, dahil uh, ang ginagawa namin pinagginagawa kami gumagawa kami. Para naman mas mag ginagawa namin ng na lahat para maging mas komportable naman ang inyong uh, uh, pag uh, pag-iwan uh, dito sa mga evacuation center na ganito. Kaya uh, tignan lang po natin, manalangin po tayo na matapos na itong krisis na ito. At ang uh, Diyos lang siguro sa ganitong para ang sa ganitong sitwasyon na makakatulong sa atin. Ang magagawa lang po natin, tuloy-tuloy po ang ugnayan, ang coordination namin sa local government, tuloy-tuloy po ang aming uh, pag-monitor uh, sa ng ating mga scientifico, tuloy-tuloy para malaman, malaman namin ang tunay na sitwasyon, para matiyak na kayo ay hindi malagay sa alanganin, hindi kayo malagay sa peligro. Kaya itong ginagawa natin ay... Eh, uh, kahit mahirap, at, uh, mahirap ma kailangan magtsaga at uh, kailangan may konting pasensya tayo. Ngunit uh, ito, itong ginagawa namin ay para tiyakin na wala naman ang mga wala naman ma maging casualty sa atin. Yan po ang namin ginagawa. Asahan na lang po ninyo na itong, uh, itong mga tulong na dinadala ng ating ng pamahalaan ay walang tigil po yan hanggat hindi nyo na kami kailangan. Hanggat kailangan nyo kami, nandiyan po kami. Siguro uh, ang idadagdag ko na lang ay uh, para sab uh, sabihin magpapasalamat ako sa ating mga local government executives uh, dahil sa kanilang tulong. Dahil uh, kahit na... Uh, ano ang dadalhin ng national, eh, kailangan namin po yung tulong nila. At eh, magpasalamat po tayo sa kanila sa dami nilang ginawa at sa maganda nilang coordination. Madala nilang pag-coordination pag, uh, sa national government. Kaya naman po ha, kahit ngayon, tuloy-tuloy po ang aming support sa inyo. Asahan po ninyo, hindi po mawawala yan. Sana po ay uh, pagka makauwi na kayo, eh, babalik ako rito tapos uh, hindi na tayo kailangan mag, uh, hindi na ang kakainin natin, lechon na. <laughs> sige, asahan po ninyo, nandito po kami, lagi namin, lagi namin, minomonitor ang sitwasyon niyo kung kumusta na kayo, kung meron na sa inyo nagkakasakit, kung meron sa, kung lahat kayo ay komportable, lalo na, inaalala ina ina namin yung mga bata dahil uh, kapag nakulong eh siyempre nagkakasakit 'yan pero nandyan din ang DOH uh, pangatlong araw pa lang ng pag-evacuate ninyo eh, nag, nagpadala na ng medical team ang Department of Health. So kung meron man kayo, mela, kahit na hindi naman, pag, pagka meron kayong uh, karamdaman, meron kayong uh, linagnat o sumakit ang ulo niyo, po sila, nandyan po ang ating medical team. So yung suporta nga ng pamahala na ay laging nandyan, asahan ninyo yung suporta ng, ng ang uh, national government together with the local government, hindi po mawawala hanggat kailangan nyo kami, nandito po kami. Maraming maraming salamat. Maraming salamat po, mahal na Pangulo.